Mayong hapon sa tanan guys, no. Naa ta diri karon sa atoang balay, sa atong museum, no. Sa atong museum ng mga bote ng kahapon at mga vintage bottle and vintage radio, no. Cassette Philips brand. Andito tayo sa ating museum guys. Ating pinipreserve ang mga history, no. Mga history of uh, tulad dito guys, yan. Ito guys, history rin to. Yan. Meron tayong i-future ngayon guys na mga na bagong bote, no, na ating iba-vlog ngayon kasi itong bote na to ay nakakalasing, no. So di natin patagalin guys. Ito na siya guys, oh. Ang limited edition na Red Horse Extra Strong Beer guys, no, na one na ten percent alcohol volume, no. So hirap na rin tong hanapin ngayon guys sa mga tindahan, no. Siguro sa ibang lugar meron, pero dito sa amin guys mahirap na siyang hanapin, no. At saka hindi siya nag-click, hindi siya nag-boom kasi masyado daw ano, no, ah, mapakla o yung tinatawag na na ano, ah, parang maalat daw, kuno, parang maano daw. So binili natin guys, oh, malamig pa to, bago pa tong bili. Yan, Red Horse Super Dry. Yan siya guys, na pwede nating ikolekta guys, no, sa darating na henerasyon kasi hindi siya masyadong sumikat, no, kasi mapait daw, no, yung sabi ng nakainom nito. At tayo guys, hindi tayo umiinom ng ganito, no, ng mga alak, no, wala tayong ano, hindi natin trip na umiinom nito kasi ano, kasama to sa ating katawan, no. At meron din tayong iniinda na ano, sakit kasi meron tayong ano, uoperahan, no, mag-uopera tayo sa madaling panahon kung may pera tayo. So ito yung ano guys, Red Horse na bago ngayon, no, na extra strong beer na collectible, no, sa bagong henerasyon. So ano guys, balang araw mawawala rin to sa ano, sa merkado, sa tindahan, no, kasi hindi siya sumikat. So at least nakapagtabi tayo ngayon ng isa at hindi natin to bubuksan guys. O, tignan niyo yung bote niya guys, oh, parang sa Gold Eagle beer, no. So balang araw future collectible din to, no. So dito tayo guys, oh. Guys, nineteen nineties na ano, Pepsi Cola, no. Yan, nineteen nineties yan. Itong Samurai guys, wala na rin to, peace out na. Lalo nito ganito, wala na, peace out na to guys. Uh, antique na ano, baso, no. At saka mga ano natin, collection na coins. Ito, wala na to, wala na to guys. Itong Mega, wala na rin to. Hindi ka na makakita ito ngayon. At saka marami tayong collection sa itaas guys, oh, mga old Jollibees, no. Mga lumang Jollibee, yan. Sesame Street, vintage toys, Hudson Hornet, no. nineteen fifties. Luma na rin. Yan guys, mga palengke toys, no. Spider-Man. Ah, Spider-Man na palengke toys, luma na.
Saka si Medusa, no? Yung ahas ang kanyang buhok. Ito. Si Medusa to. Saka si Jerry, no? Saka Dorayaki. Yung Doraemon guys, Dorayaki pa, no? Yan guys, oh. Yan, Dorayaki. Luma na rin. Saka McDo, no? Vintage na ano, astronaut na McDo, no? Luma na rin to. Saka ito yung ano niya, spaceship niya. Piniserve natin ito guys sa ating ano, museum, no? At saka apat na ano guys, face shield, no? History din yan. Itong kinukulik natin guys, yung mga history talaga. Yung may mga tumatak sa ating history, baka tulad ito, yung face shield. Merong laman to guys. Ito guys, oh. Kompleto yan, oh. Merong laman yung face shield na yan. Kinulikta natin guys kasi history din to, no? Balang araw, magiging rare na rin yan kasi hindi ka na rin makita ng ganyan, no? Saka lumang mga junk foods guys, no? Yung ice gems na nineteen nineties, no? Dito preserve natin guys, oh. Nilagay natin sa ano, silupin. Saka itong lumpia guys, nineteen nineties rin, no? Preserve din natin dito guys sa ating bahay, no? Sa ating museum. Maliit lang yung museum natin guys. Hindi naman masyadong kalakihan, maliit lang. Ito guys, oh. Yan. Old lamp, no? Dalawa yan guys, nanditong isa. Yan, oh. Yan, at saka ito guys. Shoe Smart, no? Vintage na needle, luma. Preserve pa rin natin guys para ano, hindi mabasa, no? Saka ito vintage black entry guys. Yan siya. Yan guys, oh. Yan. Ah, yan siya. Parehas yan, parehas. Saka ito guys, history din to guys, no? Bring Home Duterte. Bandera, kulay pula. Nandito sa ating museum, no? Preserve natin mga history yung kinukuha natin guys, yung may mga kinalaman talaga sa history. Yan ang ating ano, kinukulik. Kung Fu, no? Luma na rin. Luma. Syuktong. Ito yung ano guys, paper label, no? Meron tayo nito guys, yung pahaba na bote, no? Syuktong. Ito guys, oh. Yan. Syuktong. Red Cometa. Luma na rin to guys. Mga ganito, pero marami pa to sa tindahan ngayon guys. Mabibili pa to ngayon, pero balang araw wala na rin to. Mega R C. Yan, sa mga ganitong kondisyon, no? Luma siya guys. Luma siya, pero wala na to ngayon guys. Peace out na. Yung ganito. Ah, ganitong disenyo. Nandito tayong Mega.
Mega eight hundred, wala na rin to. Hmm. Juicy lemon, lalo na to na ganito kalaki, wala na rin. Peace out na, Sprite na. Yan, dito yung malaki na ano. Yan. Isang litro, no? Na mint condition. Yan, diyan siya sa likod. Yan, meron din tayo dito guys, oh. Ito, bago-bago guys. Oh, mint na mint talaga guys, oh. Mega R C, no? Yan, mint yan. Likod at ilagay. Yung mga hindi maganda. Yung mga hindi kayo masyadong ano, hindi masyadong sa likod lang yan. seven up guys, oh. Yan. Ito, dito lang to. Yan. Yan, oh. Maganda siyang tignan yan. So ito guys, special to guys. Meron to siyang sariling lagayan, no? Na para sa kanya lang talaga na. Na ano. Hindi siya maano, madisturbo, no? Special siya, special. At meron siyang ano, tree. Yan. Diyan siya. Yan. Balang araw, collectibles din yan. Na ganyang bagay na ano. Mga limited na edisyon na mga ano. Kolekta yan, kolekta. Automatic yan. Saka ito yung coins natin. Yan. Yan lang yan siya. Yan. Mga coins. Mga ano. Marami pang kulang ito guys. Yan. Mga ano natin, seven up na luma. Virgin. Kompleto tayo. Meron Virgin. Fruit soda. Meron din fruit soda. Yan o. Royal. So, nandito tayo guys, no? Sa museo ng mga bote ng kahapon. Yan. Museum natin, maliit lang. At sa darating na henerasyon, meron tayong mapapakita, no? Sa mga bata na hindi pa na pinanganak ngayon, alam niya na ganito pala yung mga bote ng unang araw. So, God bless. Subscribe.